Naniniwala ang kampo ng chairman ng Philippine National Railways na si Michael Macapagal na demolition job ang ginagawa sa kanya matapos gamitin ang kanyang pangalan ng isang motorista na nasita sa EDSA Busway nitong linggo. Si Ryan Lesigues sa detalye live. Ryan?
Tama ka dyan, Audrey. Tinawag nga na demolition job ni P N R Chairman uh, Michael Ted Macapagal yung uh, paggamit ng kanyang pangalan ng isang motorista na nasita sa EDSA Busway. Sa ngayon, Audrey, inihahanda na ng kampo ni Macapagal ang mga kaukulang kaso laban sa motorista. Mariing itinanggi ni P N R Chairman Michael Ted Macapagal na siya ang nagmamaneho ng puting pick-up na nasita sa EDSA Busway nitong linggo. Sa report ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C ng D O T R, nasita nila ang sasakyan sa northbound ng Ortigas Station pasado alas onse ng gabi. Sa panita or sa paninita ng mga enforcer ng S A I C, naging arogante umano ang driver at nagpakilalang meron siyang koneksyon sa D O T R. Nang hingin ang kanyang O R C R, calling card ang ibinigay na may pangalan ni Macapagal saka humarurot papalayo. Pero sabi ng opisyal, imposibleng siya ang nasa busway dahil nasa Olongapo siya noong linggo para sa kaarawan ng kanyang anak. Bilang patunay, pinakita niya pa ang video ng kanilang selebrasyon na personal niyang dinaluhan. Bukod dito, wala din umano siyang puting pick-up na sasakyan. Hinala pa nito.
Are you considering the incident as ano, uh, demolition job against you?
Any, ano, any, uh, that is possible, no? Uh, any, right now, I am uh, considering any and all uh, possibilities, no? Uh, pwede ho, pwede, hindi malayo.
Audrey, bagamat hindi na bago para sa kanyang insidente, hindi rin aniya siya kailanman lalabag sa batas na ipinatutupad ng D O T R na isang mother agency ng pinagtatrabahuan niyang ahensya.
The D O T R is implementing the, B, the busway system to ease traffic gridlock in Metro Manila. As part of the D O T R family, I will not even think of flouting a rule that my mother agency is enforcing to attain.
Sa ngayon, Audrey, ay tukoy na daw nila ang pagkakakilanlan ng may-ari ng sasakyan at nakatakda silang magsampa ng reklamo hinggil sa insidente.
The civil aspect is very clear. Definitely damage were done to the uh, uh, reputation of the chairman. No? As to the criminal aspect, that we will uh, review, no, the evidences on record. There are uh, offenses, no, prescribed under the revised penal code where you cannot uh, impersonate the person of any other person, nor are you allowed to um, usurp authority of a government officer.
Audrey, ang uh, Land Transportation Office naman o L T O ay uh, magpapalabas na ng uh, S C O or Show Cause Order laban doon sa may-ari ng sasakyan at yung uh, driver ng sasakyan na may gamit nung mangyari ang insidente para pagpaliwanagin sa kanyang uh, pagtakas doon sa operating team nang hingan siya ng O R C R at ng lisensya. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.